Ang puti, ang liwanag. Thanks, mate. Enjoy your lunch and good night. Uy, tulog ka na. Sige, good night sa'yo. Salamat sa pagdaan, mate. Thank you guys sa pagtatawag. Yamamoto Noriko. Nora. Sa mga hindi pa kumain dyan, kain tayo. Panisa Jinky. Shout out naman dyan, idol. Oy, busmate. Shout out sa'yo, busmate. Kumusta ka na dyan? Long time no see, busmate. Ayan, Melody Bumagat, ayan, kabatchmate natin si Panisa Jinky. Nasa Japan din siya. Ay, salamat, Hipstem Tidos. Shout out sa'yo. Kain tayo. Madlang people, mabuhay. Musta po, sir? Okay lang to, idol. Kumakain ng lunch. Salamat. Sarap ng pagkain mo, sir. Healthy kayo. Nakakataba eh. Salamat, Eileen Martin. Hala, Analsar. Oh, mate, long time no see. Look, kasalukuyang humihinga. <laughs> Oo. Laban lang tayo sa bansang Japan. Break time mo po, sir. Oh, idol, break, ano, lunch time ko, lunch time. Lunch time. Yan, Panisa Jinky, laban lang talaga tayo. Yan talagang buhay. Yahoo, Ana Alasar, shout out sa'yo. Kain tayo. Kain tayo. Break time ka rin mamaya, 12. Maano ang ako eh, mas maaga akong break time kasi yung oras namin dito advance ng isang oras sa Pinas.
Sige, sige, sige sa'yo, huling subo. Hello, Idol. Mercy Besa. Shout out sa'yo. Diba? Sige, hindi ko nabasa. Ayun. Yes, yun. Laban lang po dahil wag susuko, pwede magpahinga. Pero patuloy lang. Oh, tama, tama. Pag napagod, pahinga lang, pero bawal sumuko. Ano ba work mo? Ano ba work mo, mate? Ano ako dito eh? Sa quality control, forklift. Nagpo-forklift ako eh. Good morning, Sir Idol. J-Man Mini Vlog. Shout out sa'yo. Kumakain din po ako, sir. Ay, sabay tayo, Idol Marcy Besa. May lakato. Good morning, sir. Ayan, Sir Idol. By Jima Mini Vlog. Hello, Fiona. Kumusta? Masaya lahat yung nasa live kagabi, no? Nag-enjoy lahat eh. Salamat sa entertaining mo, no? Talagang lahat na nang andun na aliw. Enjoy your lunch, Master. Salamat, Idol Hana. Welcome, Idol Fiona. Ano, Idol, pag-alala mo yung ano, yung sinabi namin, no? Para at least lahat kami gagamit ng ano mo, audio mo. Midnight Train, no? Genevieve, shout out si Idol Genevieve Migalso. Shout out siya, Genevieve. Tama siya. Tama po, Lodge, pwede magpahinga kapag pagod na, pero bawal sumuko. Tama, tama, Idol. Kasi may mga umaasa sa atin, di ba? Try ko po yung shares. Nice. Hi, Ma'am Sir Pretty G Mini Vlog, sabi ni Hana. Salamat sa pagtatawag, guys.
Mitch Gloria, shout out sa'yo. Kumain ka na dyan, Idol Mate. Magpakabusog ka. Thank you, thank you. Ingat dyan, mate, sa lugar mo, ha. Huwag ka mag-akyat dito, Fiona. Efron, parang awa mo na. Oras ng kain niya ngayon. Hahanapin ulit kita pag ng mga pwede. <laughs> Loko yun, no? Natawa ko sa'yo, Idol Domingo, yung sinabi mo kagabi. 7 taon eh. Tapos kain lang ng kain ko dyan. Mukhang masarap yung medyo idol, ano kasi gawa ng kantin. Opo, tawa si Fiona eh. Enjoy sa foods by Mitch Agloria. At tawa ko dun sinabi mo, idol, ano eh. Domingo eh. Langhiya ka talaga eh. Pasaway. 7 taon, bulwak mo. Grabe tawa ko dun eh. Baka po friend kayo, pasyal po kayo sa 12 noon, ayan, sa Pinas. Guys, sa mga ano guys, sa November 12, may pa premyo si Idol Wenny sa November 12, 12 noon Pilipinas time. <clears throat> Ingat sa pagsundo, Idol. Ganda, <coughs> gandang tanghali sa'yo, Mars D1. Virgie Sanama, hello, good morning, Present Sir Doms. Kimpot. Guys, sa ano, sa November 11, 12 noon, ayan, Idol Fiona, punta ka doon ha. Baka manalo ka. May mga papremyo doon. Natatawa si Amar si Bese. Ah, iba ba, iba ba?
Ano ba yung invitation mo? Tingnan ko nga. Pasaway talaga ako. Ang circle, your friends, salamat, Mercy Besa. Pasyal po kayo sa live 12 noon Pinas time. Ah, sa ano mo? Baka po friend kayo, pasyal po kayo sa live 12 noon. Ah, magla-live ka ngayon. Yun pala yun. Pasaway talaga ako. Hindi ko naintindihan. Adik yun. Sanglit ang babes. Yung mamaya po live ko po 12 noon. Yun. Naintindihan ko din. Sanglit ang babes. Morning, idol. Morning sa'yo, idol. Sanglit ang babes. Yan, alas 12 daw, alas 12 daw guys. Live ni Idol Marcy Besa kung alas 12 Pinas time. Grabe po yun, sir. Nabuga. Oo, natawa ko doon. Grabe to. Malupit to si ano eh. Si Idol Domingo eh. Kung makapagsabi ng buga eh. Muntik akong mapaano dun eh. Mapatalsik laway eh. 7 taon. Pag nagka-jowa ka, buga daw talaga. Loko eh.